Dahil nga sobrang sukal na ng kubo dito sa taas ng bundok, naisipan ko na linisan para naman magkaroon kami dito sa taas ng bundok ng maayos na pahingahan. Papaakyat pa nga lang ako kanina dito sa taas ng bundok nang maabutan ko si Mama na nagpuputol ng kahoy. Gagamitin niya daw pala tong pambalag sa may sigarilyas niya na tanim. Sabi ko nga kay Mama dito, buho na lang ang gamitin niya. Baka naman daw itumba kapag buho ang ginamit niya, kaya kahoy na lang. Unti-unti na daw kasing dumadami ang mga dahon ng sigarilyas niya, kaya kailangan balagan ulit. Kapag nagkaroon kasi ng malakas na ulan at malakas na hangin, siguradong itutumba tong mga tanim ni Mama na to, kaya kailangan ng balag na mas matibay. Maghahanap pa daw si Mama ng kahoy na pambalag, kaya aakyat na rin siya sa taas. Ito sana talagang kubo na to ang aayusin ko. Mas masarap kasing magpahinga dito kasi malamig at mahangin ang pwesto na to. Tsaka mas maganda ang tanawin dito. Kaya lang, sabi sa akin ni Mama, saka na daw ayusin ang kubo na to kapag nandito na si JR. Magpasama daw ako sa kanya manguha ng buli na pangbubong. Sa ngayon, ito na munang dating kubo ni JR ang lilinisin ko. Katabi lang kasi ng kubo na to ang pagtataniman nila Mama ng mga pechay. Katabi rin pala ng kubo na to ang tanim nila Mama na palay kaingin. Mas malapit din pala ang kubo na to sa mga bagong tanim ni Mama na mga patola at kalabasa. Kaya kung sakali man na umulan, malapit lang yung kubo na paglililuman nila. Kasi kung yung isang kubo ang lilinisin ko, medyo malayo, tatakbuhin pa nila, baka basa na sila bago makarating doon. May isang taon na rin pala ang kubo na to. Imbakan to dati nila JR ng mga napitas nila na palay kaingin. Gawa lang din pala sa dahon ng buli ang bubong nito. Tsaka hanggang ngayon, matibay pa rin yung bubong kasi wala pa rin siyang tulo. Yun nga lang, medyo mababa lang tong kubo, pero ayos lang kasi malamig naman dito sa loob. Nahirapan akong tanggalin yung trapal na nandito sa loob kasi pinagbahayan na siya ng anay at ang dami niya ring langgam. Hindi naman ako nahirapan maglinis ng mga bagay na damo kasi madali lang naman siyang hilahin. Ang dami palang pipino-pipinuhan dito sa may taas ng bubong ng kubo. Nakakatuwa kasi ang dami niya ring bunga. Kumakain rin ba kayo nito? Kasi kami dito sa bundok, kumakain talaga kami nito. Maraming nagsasabi na lason daw to. Hindi po ito lason, nakakain po talaga to. Magkaparehong magkapareho sila ng lasa ng pipino. Mas masarap to kapag may kasamang suka na may asin. May pinost pala ako sa reels ko dati na kumakain ako ng ganito. At ngayon, ipapakita ko ulit sa inyo na kumakain ako nito. Yung ibang nag-comment sa reels ko noon, alam nila na kinakain talaga to. Pero meron pa rin talagang nagasabi na lason daw to. Sabi sa akin ng kapatid ko dito, kain daw ako ng kain ng maliit na pipino. Eh meron naman daw nakatanim na malaki. Ay oo nga naman. Kaya nagpitas na rin ako ng pipino ng kapatid ko at nagugutom na rin kasi ako. Kapag andito pala ako sa taas ng bundok at kukuha ako ng pangkain ko na pipino, maliliit talaga ang kinukuha ko. Kasi para sa akin, mas masarap talaga yung maliliit pa lang kasi parang mas matamis siya. At saka mas malutong siya kumpara dun sa malalaki na talaga. Kapag nakita ako nung nagtanim nito, magagalit na naman sa akin yon. Sasabihin na naman sa akin nun, palakihin ko muna bago pitasin kasi nga daw sayang kapag maliit pa lang. Tinulungan na rin pala ako ni Mama dito na maglinis ng kubo. Binawasan ni Mama ng kaunti yung bubong sa baba para naman daw maliwanag sa loob kasi medyo madilim. At saka para mas makapasok ng maayos yung hangin sa loob. Kada tanggal nga ni Mama ng bubong, panay ang reklamo niya, ang dami daw langgam. At eto na nga ang kinalabasan ng aming Aming paglilinis ni Mama. Hindi na namin tinanggal ni Mama yung mga bagin sa taas ng bubong. Hindi ko masyadong nalinisan yung ilalim kasi nga sobrang kapal talaga ng langgam, hindi kaya. Itutuloy ko na lang ang paglilinis ko mamayang hapon at magdadala ako ng pang-spray ko sa langgam. Inaya ako ni Mama na magpunta daw kami kay JR saglit. Habang papunta nga kami kay JR, nadaanan namin ang mga tanim ni Mama na mga patola. Nagkandabulukan na daw kasi yung iba. Kung hindi daw sana nabulok dahil sa ulan, ganito na daw sana sila kalalaki. Yung iba niya namang mga tanim, naglabas ng mga ugat dahil sa sobrang lakas ng ulan. Nung medyo malapit na kami sa kubo ni JR, panay na ang sigaw ni Mama sa pangalan ni JR. At wala ngang sumasagot na JR kasi nga wala na naman siya sa kubo niya ngayon. Ang nakita lang namin dito ay yung isa niyang anak. Nasa school daw pala si JR, nagbibrigada. Meron kasi siyang anak na pinag-aaral. Sabi sa amin ng anak niya, nagbabakod daw ngayon si JR sa school. Umuwi na rin kami ni Mama nung makausap namin yung anak niya. Pauwi na nga lang kami nang mapansin pa ni Mama yung tanim ni JR dito sa may daan na native na patola. Gumapang na dito sa may daan ang tanim ni JR na patola. Sinigawan pa dito ni Mama yung anak ni JR, sabi niya may bunga ang patola nyo. Pagbalik namin dito malapit sa may kubo, panay ang abog ni Mama sa mga maya. Ang dami kasi nila kumakain dito sa may palay kaingin. Halos tumba na nga ang lahat ng palay tapos kakainin pa ng maya. Baliwala din ang lagay ni Papa na parang sarasaranggola dito na nakabitin. Parang hindi naman effective sa pag-abog ng maya. Maglalagay na lang daw si Mama dito ng damit na nakatayo, baka mas effective daw yun. So yun lang, thank you for watching!